May tinig na maririnig mula sa malayong lupa. Tumatawag, sumisigaw, hatid niya'y babala. Babalang galing sa Diyos, sa sugo pinagkatiwala. Maghahayag ng banal niyang salita. Bundok ay papatagin, mga burol ay gigiikin. Sa pagsunod sa utos ng Ama na kanyang tungkulin, akayin mo silang mga naging tapat na alipin. Maglilingkod sa ating Diyos, siya ay sambahin. Siya'y lumipad, siya ang ibong mandaragit, dinagit niya ang mga kaluluwang naligaw sa dilim, dinagit niya, inagaw niya mula sa apoy na nagngangalit, patungo sa landas na matuwid. Wala nang makapipigil, walang makahahadlang sa paglipad ng ibong mandaragit mula sa malayong silangan. Tinipon niya ang mga anak na hinirang, tinipon at inakay niya sa tamang daan. Siya'y lumipad, siya ang ibong mandaragit, dinagit niya ang mga kaluluwang naligaw sa dilim, dinagit niya, inagaw niya mula sa apoy na nagngangalit, patungo sa landas na matuwid. Kahit na mahirap, isang hamak na alipin, tinawag ka, sinugo ka ng Diyos na Ama natin upang ipangaral banal na salita sa lahat ng tao, maging mahirap man o dukha. Hindi ka natakot sa lahat mong kaaway. Iglesia ay inakay mo hanggang sa magtagumpay. Malapit na, malapit nang marating ang kasakdalan. Diyos ay sambahin natin, siya'y ating papurihan. Siya'y lumipad, siya ang ibong mandaragit, dinagit niya ang mga kaluluwang naligaw sa dilim, dinagit niya, inagaw niya mula sa apoy na nagngangalit, patungo sa landas na matuwid.
Ngayon ay lumaganap na sa buong mundo ang Iglesia ni Cristo na ipinangaral ng sugo. Iba't ibang lahi na rin ng mga tao at mga rasa. Ngayon nagbabalik loob sa Diyos sa loob ng iglesia. Siya'y lumipad, siya ang ibong mandaragit, dinagit niya ang mga kaluluwang naligaw sa dilim, dinagit niya, inagaw niya mula sa apoy na nagngangalit, patungo sa landas na matuwid. Walang makahahadlang sa paglipad ng ibong mandaragit mula sa malayong silangan. Tinipon niya ang mga anak na hinirang, tinipon at inakay niya sa tamang daan. Siya lumipad, siya ang ibong mandaragit, dinagit niya ang mga kaluluwang naligaw sa dilim, dinagit niya, inagaw niya mula sa apoy na nagngangalit, patungo sa landas na matuwid. Lahat ng paghihirap at mga tiisin, umasa ka, asahan mong di namin lilimutin. Sa puso isip namin, hindi mawawaglit, katuparan ka ng hula, ikaw ang ibong mandaragit. Siya'y lumipad, siya ang ibong mandaragit, dinagit niya ang mga kaluluwang naligaw sa dilim, dinagit niya, inagaw niya mula sa apoy na nagngangalit, patungo sa landas na matuwid.